Mabuti na lang sa unang lubog ko, may isdang naghihintay na pala sa akin dito. Ay, hala, isdang paborito pala ni Aling Bibang ito. Kaya sana naman ating matamaan. Nang sa ganon kahit na papaano ay makabayad tayo ng utang sa kanyang tindahan. Patay kang isda ka! Ayan, napakasarap rin talaga sa inihaw nito. Lalo na kapag may maanghang na sausawan ka. Nako, panigurado, ikay pagpapawisan kahit na maulan. Tapos, hindi lang yan, dahil bumalik ulit ako dito sa kailaliman. Eh kasi naman, kailangan talaga natin ng pangbenta ngayon. Bukod kasi sa may utang tayo sa tindahan ni Aling Bibang na hindi maiiwasan, may estudyante rin tayo na dapat bigyan ng baon sa eskwelahan. Kaya naman sakto dahil malaking bato itong nasa harapan ko. Kaya naman ikutan natin dito sa kabila. Baka kasi may mamahaling isda. Ay hala, parang hindi isda itong aking nakikita. Eh kasi naman akala ko bato pa. Likod ng sea turtle na pala. Tapos parang napakahimbing pa ng tulog niya. Kaya naman maghanap na lang tayo dito ng iba. Pero bago yun, isang malaking shoutout muna kay Dan Buenaventura Pigar ng Barangay Balod, Capoocan, Leyte. Tapos eto na, at para yatang may natatanaw na ako at kulay pulang isda ito. Ay hala, di kita ang ulo. Kaya naman mas mabuti sigurong sa katawan ko na lang pitikan. Patay kang isda ka. Ayan, ay hala, isdang kambing pala ito na medyo mahal din sa merkado. Tapos para yatang napakaganda ng tama niya. Kasi naman hindi na gumalaw ito na parang estatwa. Kaya naman dahil dyan, isang malaking shoutout na naman muna kay Ritzel Casasula Bautista from Saudi Arabia. Tapos eto pa, at para yatang makakajackpot tayo dito. Eh kasi naman parang napakalaking lapu-lapu nitong nakita ko. Kaya lang di pa ako sigurado dahil nakatalikod ito. Kaya naman mas mabuti siguro na sungkitin natin nang sa ganun humarap siya sa atin. Ay hala, para yatang mali ako. Eh kasi naman ang kulay niya parang lapu-lapu. Pero nung humarap na, nako, malaking butiti pala ito. Kaya naman mas mabuti siguro na sa buhanginan na muna tayo. Total, maganda rin naman dito dahil ang isda walang pagtataguan na bato. Oh, di ba? Nakikita nyo naman, dalawa nga agad itong aking natagpuan. Kaya naman walang kahirap-hirap na patamaan dahil nasa labas lahat ng katawan. Patay kang isda. Ay, sayang! Balak ko sanang pagsabayin ang dalawa, ngunit isa lang ang tinamaan. Pero ayos lang dahil ako na may naniniwala sa kasabihan na mas mabuti nang may isa kaysa sa wala tayong nakuha. Kaya naman dahil dyan, shoutout na naman kay Sildon Custodio from Butuan. Tapos, eto pa sana, kaya lang parang nasa tamang oras na. Kaya naman kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag nyo sanang kalimutan na share. Nang sa ganon, ganahan naman tayo na gumawa pa ng ganitong video.